Magandang buhay mga kabutingting, meron tayong gagawin dito na isang iPhone seven S. Ayan. Ang problema nito, madali na siyang malobat. Kaya sabi nung may-ari, magpapalit na tayo ng battery. Kaya simulan natin. Dito sa ilalim, meron dalawang tornilyo dyan. Ayan. Na star. Ayan. Tanggalin nyo yan. Dalawa yan. Para mag-aangat tayo ng L C D. Sa ibabaw ang pagbubukas nito mga kabutingting. Ayan, dito sa gilid na yan, paikot. Gagamitan muna natin siya ng curve kasi iaangat natin yan eh. Meron siyang dikit. Pero bago yon, tatanggalin muna natin yung kanyang SIM tray. Huwag niyo kakalimutan magtanggalin sapagkat maaring mabali siya. Dahil pagka inangat natin yung L C D kasama yung kanyang board, kaya kasama yung slot ng SIM tray. Yan. Simulan nyo sa ilalim sapagkat yung flex nandito sa gilid dun sa may right side. Ayan, gamitan natin siya ng curve. Paikot, unti-unti lang. Ayan. Para pag naikutan na natin, naiangat natin ng konti, madali na natin siyang matatanggal. Ayan. Paikot yan. Kaya naikutan na natin na ganyan dito. Ayan. Pwede nyo siya ipitan. Dalawa gagamitin nyo para maiangat nyo. Ayan, umangat na ng konti. Ingat lang kayo sapagkat mismong L C D yung inaangat natin. Parang Samsung ito mga kabutingting. Lahat ng mga J series ng Samsung, yung J one hanggang J seven ba yun? O lahat ng J sa ibabaw ang bukasan nun sa L C D. Kaya medyo komplikado. Kaya hindi lang dobleng ingat. Kailangan eh sampung beses na pag-iingat sapagkat pagka nabasag yung L C D, nakrak yung L C D, wala na, damage na. Ayan, paikot. Angat natin. Ayan. Sapagkat may dikit siya eh. Ayan, dahan-dahan lang sapagkat yung flex nung L C D saka touchscreen, may, maaring mahila. Ayan. Basta pagka kayo magre-repair ng ganyan sa harap, ingat na ingat talaga. Ayan. Huwag niyong bibiglain, pa-side siya kailangan. Ayan, pag ganyan. Sapagkat nandito sa kabila, ayun, yan yung flex nung L C D. Saka yung flex ng battery. Tatanggalin natin yung stainless na cover niya ng flex. Kaya maglagay kayo ng sandalan na ganyan. Tapos, yan, apat yung tornilyo niya. Tatanggalin natin niya isa-isa para maiangat natin yung kanyang flex ng battery, sapagkat magtatanggal tayo ng battery, papalitan natin siya ng battery. Sapagkat sixty percent daw, eh, shutdown na. Ibig sabihin, kapag ka ganon, obligado na tayong magpalit ng battery. Sapagkat ang battery ng iPhone, uh, manipis, maliit. Kaya medyo madali siyang malobat. Hindi katulad ng mga Android na malalaki yung battery. Ayan. Tanggalin natin yung tornilyo isa-isa. Basta itabi nyo lang yung mga tornilyo kasi ang tornilyo ng iPhone, yung nasa ilalim niya, yun yung medyo mahaba. Pero yung nasa loob, maliliit. Sobrang liliit. Kaya, ayan. Ngayon, ito yung flex nung kan. Gagam-, gamitin nyo, plastic. Yan. Iangat nyo yung flex niya ng battery. Nasa gilid. Ayan, oh, yung sinusungkit ko na yan. Tapos, yung battery, paikot, may dikit yan eh. Para maiangat natin yung battery. Ito yung ipapalit natin ngayon. Ayan. Bali, binili na ri-, binili na, na yan nung may-ari. Dinala na lang dito sa home base natin para papalitan. Ayan. Medyo ingat lang. Na dahan-dahang bigla. Ayan o. Kailangan meron kayong panungkit. Mura lang naman yung mga tools ng kan kung mahilig ka talagang gumawa ng cellphone. Kahit pang sarili lang, pang pamilya. Bili ka ng mga mumurahing tools para pagka nasira yung mga gadget mo, pwedeng ikaw na gumawa.
Kung ikaw ay napadaan sa aking channel, pwede po bang mag-iwan kayo ng bakas? Subscribe po sa aking channel. Click the notification bell. Pwede kang magtanong, comment. Pwede paki-like mo na rin yung aking mga video. At pwedeng pwede mo siyang i-share para mapanood din ng iba. Ayan. Uh, follow na rin sa aking Facebook page, Emil Morales Hamilin. Ayan. At sa aking TikTok, Bhong Butingting T V. Ayan. Shout out sa lahat ng aking followers sa Facebook at sa TikTok, maging sa YouTube, ang mga subscribers ko. Ayan. Shout out sa inyo at saka mga nanonood sa akin. Ayan, ipapalit natin. Ngayon, pagka ganyan, ayan, lilinisin niyo yung dikit niya. Medyo nakaangat kasi yan eh. Para, ayan. Kung paano nyo tinanggal yung battery, tandaan nyo, ganun nyo rin ibabalik. Ayan. Ingat lang. Ayan. Tapos, itatry natin kung good yung battery natin. Yung, uh, tip ko mga kabutingting, yung mga battery na bago, kapag ka malalaman nyo kung good siya, may karga siya na fifty percent pataas. Yan. Ibig sabihin, okay na okay yung battery kapag ka ganun. Yan. Hintayin lang natin ng saglit. Lumabas na yung logo niya na Apple na may kagat. Ayan. Uh, pagka ganyang nag, nakapag, nag-open kayo ng L C D, low loading yan eh. Kahit na anong unit, kapag ka nag-open kayo ng, nag-replace kayo ng battery o nagpalit kayo L C D, maglo-loading yan. Ayan o. Oh. Tingnan nyo. Kita nyo, may charge siya. Ayan o. Ngayon, papatayin natin siya. Okay yung battery natin. Ipipix na natin siya. Patayin natin. Tapos ipipix natin siya. At charge natin para makita natin mamaya kung ilang percent yung battery niya. Pero lampas fifty percent mga kabutingting. Ayan, balik natin yun. Kung paano nyo rin binaklas yan, tandaan nyo. Isang tip ulit para hindi nyo makakalimutan kung paano yung ayos niya. Kung first time kayo, picturean nyo para meron kayong guide. Ayan ang isang tip na napakainam. Lahat ng kahit anong bubuksan yung mga gadget, Picturean nyo para pagbabalik, meron kayong idea. Kasi minsan makakalimutan natin. Eh, hindi siya maglalapat kapag ka hindi tama yung pagbabalik natin. Ayan. Kahit yung mga tornilyo niya. Ang sukat ng tornilyo ng mga iPhone, mga kabutingting, iba-iba. Yung apat na kinakabit ko na yan, dalawang maha, medyo mahaba ng konti, dalawang maigsi. Ayan. Magkasaliwa siya. Pagka nakapagkabukas na kayo, makikita nyo naman eh. Kaya tandaan nyo lang kung saan nyo tinanggal na parte, doon nyo rin siya ibabalik. Yun ang lagi kong tip. Ayan o, napakaliit. Tingnan nyo. Ayan. At malapit na nating matapos yung ating ginagawa. Higpit nyo lang ng katamtaman. Ayan. Tapos iayos nyo yung battery. Ayan. Tapos, ang pagbabalik niyan, simulan nyo rin sa ibabaw ulit. Ilapat nyo siya. Tapos medyo didiinan nyo. Ayan o, sindi natin. Okay na. Ikakabit na lang natin yung dalawang tornilyo dun sa ilalim. Huwag nyo rin siyang kakalimutan sapagkat kung sakaling mabagsak, hindi siya bubuka. Ayan. Ayan o, nag-open na siya. Ayan yung karga niya o. Tingnan nyo kung ilang percent. Halos lampas fifty percent siya. Ayan o. Ayan. Okay siya. Okay na okay. Ayan, up natin para makita natin kung ilang percent. Ayan. Tanggalin muna natin charger. Tapos charge natin. Hintayin lang natin ng konti. Eh, ganyan na yung Apple eh. Apple muna lalabas tapos yung charging niya. Pagka siya ay naka-off. Ayan. Natapatan pala nung ring light yung kana, cellphone na. Hintay lang natin ng konti. Ayan, bumukas siya eh. Ayan.
Ayan o. Halos sixty-four percent. Ayan mga kabutingting. sixty-four percent yung battery niya. Ibig sabihin, okay na okay siya. Ayan. Good na good yung battery natin. Saka isang tip pa ulit. Ayan, ha? Pangatlong tip na natin yan, pangapat. Pagka bagong palit ang battery nyo mga kabutingting, i-charge nyo siya ng one hundred percent, di ba nakalagay, one hundred percent charging. Huwag nyo munang hugutin yung charger, charge nyo pa siya kahit na mga five to ten minutes para ma-fully charge siya. Para lahat ng mga cell ng battery mabuhay. Ayan. Para mag, maging long life yung battery natin. Ayan ang tip natin. Ayan, i-fix natin. Ayan, ilapat nyo lang mabuti. Diin nyo lang siya ng katamtaman, ha. Huwag yung mahigpan, baka mabigla. Basta kailangan lapat na lapat siya para pag diin nyo, hindi mag-crack yung screen. Ayan, kabit natin yung dalawang tornilyo dito para magamit na nung may-ari yung kanyang cellphone. Ayan. Ayan, kabit natin. Medyo kwan lang talaga yan. Yun. Focus lang natin ilaw at medyo malabo na yung mata natin eh. Ayan. Dala nang nagkakaedad na tayo. Yun. Tapat na tapat. Swak na swak na. Yan. Tapos yung isa, kabit natin. Yun. Yun. Ayos. Yan. Higpit nyo lang din ng katamtaman. Okay na. Ayos. Yun. Ayun, oh. Okay. Gagamit na nung may-ari. Charge lang na i-charge natin at okay na.